Ano yan?
Siyempre, regalo ko. Bubuksan natin. Buksan ko. Diba?
<laughs>
Ah, ang bigat. Ah. Ate, kuya, ninong, ninang, para sa inyo itong video na to. Di ba magpapasko ngayon, naghahanap kayo ng aginaldo sa inyong mga inaanak? Ito dapat ang binibigay nyo, hindi lang para sa inaanak nyo. Pati ito sa tropa niya, buong barangay, barkada, lahat masaya rito at matutuwa. Sigurado ko. Panoorin nyo to. Dapat itong regalo nyo ngayong Pasko at New Year.
Gago!
Oh, mga ninong at ninang ha, panoorin nyo ito. Mga inaanak, ito ang hingin nyo sa kanila na garapalan na tayo ng muka.
Paano masabi?
Ito, buksan na natin itong regalo yan. May pangalan pa natin yan dyan, tsaka kay Sam. Ayan po, dapat ang nireregalo nyo. Ayan, oh. O, di ba? O, di ba? Kaya lahat matutuwa dyan. Hindi pwedeng hindi matuwa. Ah, dapat ganyan, no? O, di ba? Dapat yan ang niregalo nyo.
Ayan.
<laughs> Lahat masaya, o, di ba? O, yan ang niregalo dapat.
Black Label.
Ganyan na ganyan. O, di ba? May anim na set. O, di ba? Hindi lang ako matutuwa. Siyempre, yung mga tropa sa paligid. At kung sino-sino pa na mabibigyan, di ba? O, hindi lang ako magiging masaya.
What?
Ayoko maging madamot. Gusto ko lahat masaya, di ba?
Yan.
O, ayan, buksan natin, o. O, di ba? Ayan.
Saksa.
O, yan, di ba? Ganyan dapat ang niregalo natin, o, di ba?
Ang galing! Ang galing!
May mga ninong-ninang, ha? Tsaka inaanak. Ito, tandaan nyo. Yan.
Alam niyo na.
<laughs> Yun lang.